Kahit may nakaharang, kitang-kita naman na sina Barbie Forteza at David Licauco ang magkatabing nakaupo, tila seryosong nag-uusap.
Chikatezz Today.
Sobrang abangers na ang Barda fans para bukas, March 4, ang launching ng TVC ng fast food endorsement nina Barbie Forteza at David Licauco. May pasilip na nga ang fast food chain at kahit blurred ang photos ng Barda, nahulaan din naman agad ng mga fanay. Maliban sa bagong movie ng Barda, isa itong TVC nila ang sadyang inaabangan din ng kanilang mga tagahanga, lalo na at kitang-kita sa larawan na sobrang magkalapit ang dalawa, na tila ba masinsinan ang pag-uusap, na para bang may amin ang mangyayari. Ito ang pinakahihintay ng mga fanay. Hindi naman malayong mangyari yon, lalo na nga at pareho ng single sina Barbie at David. Mas iba na ngayon ang kilig ng Barda fans, mas matindi na, dahil malaki ang posibilidad na maging sila na nga. At ngayon nga na magkakasama na sina Barbie, David at Alden sa pagiging endorser ng fast food chain, hiling tuloy nga mga fanay na pagsamahin daw silang tatlo sa isang TVC, pagsamahin na rin daw ang food o drinks na kanilang ini-endorse para mas masaya. Susunod naman, ang launching ng TVC ng Barda, ng isang brand ng toothpaste, matapos nitong fast food chain, sunod-sunod ang blessing sa dalawa, mukhang makakaipon daw ulit si Barbie para sa susunod na bakasyon ng aktres. Samantala, inabangan din ang sanib puwersa na pagtakbo nina Barbie, Alden, at Kristoffer Martin, sama-sama kasi uli silang tumakbo sa Makati. Last Sunday, kahapon nga ay kompleto sila, na ikinatuwa ng mga nakasabay nilang tumakbo, mayroon pa ngang nag-comment na ang sarap daw tumakbo kapag may kasabay na celebrity. Hindi lang pala sina Alden at Christopher ang makakasabay tumakbo ni Barbie, mukhang makakasama na rin niya ang gym buddies nina Alden at Paulo Avelino, at malamang ay mahatak din daw ni Paulo si Kimi, kaya aantayin ng mga fanay na magkasamang tumakbo sina Barbie at Kim, sigurado daw masaya at riot kapag nagsama ang dalawa.